Hindi pa pinapanganak ang tunay na malakas. Kasi ang tunay na malakas. Nice. Eh di wow!
Talo!
Shit, isang beses na ako namatay. Putang ina nyo. Ang ganti lang talaga ng D A P, putang ina yun talaga. Putang ina yun, bubugbugin ko kayo.
Wow naman!
Handa kayo sa akin mamaya, putang ina. Kaya sabi ko sa inyo, lagot kayo sa akin ngayon, tang ina nyo.
Hindi totoo yan.
Ba't, ba't ganun? Mga dami account yung mga ginagamit nyo. Hindi ba kayo proud sa pangalan nyo, mga pre?
Bahala ka sa buhay mo.
Siguro ka lang kayo, pre. Introvert.
Talaga, Charmin?
Skin, pre. Ayoko nga!
Hindi wow.
Okay, gagawin ko dito. Ang ina, men. Baril-baril nga tayo. Nakakasawa din yung ganun.
Bobo ka ba?
Gusto ko sila pakitaan ng pinakamalakas. Top global client ako, respetuhin nyo.
Ulol!
Baka hindi nyo kilala ako, ah. Dapat, dapat, dapat alam nyo yan. Top global to eh.
Ang lakas ng tama mo, tama ka na.
Putang ina, men. Tumini gold lane. O, ako dyan, ako dyan, oo. I go in the mid lane.
Bobo ang puta.
Ako bahala sa mid, ako bahala sa mid. Huwag kayong matakot, babanatan ko yung mid lane.
Anyabang mo, angas mo ah.
Top global to eh. Ako na bahala sa mid, boy. Gusto niyo na ang pangmalakasan, ako bahala dito sa mid.
Hindi wow.
End God to eh. Ipipilit pa eh. Ay!
Bobo ang puta.
Putang ina, min. Saktong-sakto pagkan ko. Kala ko susunod yung kasama. Putang ina.
Oh, kalma.
Buisit na yan. Napakatarantado, putang ina. Anong katarantaduhan yun, king ina?
Psst, huy, bad yun ha.
Saktong-sakto talaga. Nandun silang apat. King ina nyo. Ang swerte nyo, ang kakapal ng mga mukha nyo, putang. Uy, gago, walang first kill. Bobo, putang ina, tumalon tapos walang first kill.
Sorry.
Ang daming tanga!
Daddy, chill.
Namatay tuloy ako, gago. Uubusin ko kayo mamaya, sinasabi ko sa inyo. Maghintay kayo sa akin.
Tumesting ka!
Hindi pa pinapanganak ang tunay na malakas. Kasi ang tunay na malakas. Nice. Eh di wow!
Talo!
Shit, patay na naman. Putang ina talaga.
Bobo ka kasi.
Bad trip na itlog ko! Bad trip na itlog ko! Pisting yawa!
Huwag ka na magalit. Oh, oo.
Mamaya lang kayo. Nasabi ko sa inyo, di pa tapos ang laban. Nagsisimula pa lang. This is the beginning!
Hindi wow.
Wow naman!
This is the beginning! Humanda kayo sa akin because I gonna hit you guys.
Ba't ako matatakot?
Tang ina nyo ah. Shit! Sa daming tatamaan ng tae! Ako pa!
Bobo ka kasi.
Putang ina, nasa frontline yung mga kasama ko. Ako pa yung tatamaan!
Huwag kayo iiyak.
Ang layo-layo ko na eh. Putang ina, ako pa yung tinamaan.
Sorry.
Shit na yun. Ilang beses na ako namatay. Putang ina nyo. Ang ganti lang talaga ng D A P. Putang ina yun talaga. Ang ina yun, bubugbugin ko kayo.
Wow naman!
Handa kayo sa akin mamaya, putang ina. Kaya sabi ko sa inyo, lagot kayo sa akin ngayon, tang ina nyo.
Hindi totoo yan.
Asa ka ha?
Magaling kang kupal ka.
Ay! Skill one, skill two, skill three!
Ano ka nasisira, ulo?
Wait, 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 lang. Yat di puta.
Ay, tanga mo.
Putang ina naman talaga. Oh, ako na nga yung nasa gilid, ako pa namatay.
Bobo ka kasi.
Bakit ganon? Ang sama-sama ng tingin nyo sa akin. Bakit ako yung binibirada nyo na hindi ko naman kayo inaano? Bakit ganon nyo ako nahabol? Bakit nyo ako inahabol na ganon?
Tama na, nahihilo na ako. Tama na ako.
Huwag naman kayo ganon. Putang ina talaga.
Oh, kalma.
Wait lang, wait lang, wait lang. Ay, sa akin naman! Putang ina, ang tibay naman.
Tibay mo naman.
Ang puso mo na di ka na nadailan. Pagkapait, pagkapait.
Tatamaan kita.
Ang gimo mo sa kong bait.
Nakadrugs ka ba?
Wala pa ko patay manda. Ay, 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 ay. Ah, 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 ah.
Ano ka nasisira, ulo?
Yo, aking tutukarin ng pag-ibig mo sa akin. Ginawa kong kabutihan pero di ko pinansin.
Ang ina, malapit ako dun ah.
Boom deserve.
Kunti na lang, patay na ako eh. Buti na lang talaga, nakatakas ako eh.
Hindi, wow.
Gago na silong, tago-tago pa sa damo kala niya. Siguro, ma ma mabibirada niya ako na ganun-ganun. Di niya alam, putang ina, may utak pa ako, pre.
Bahala ka sa buhay mo.
Basta-basta iyahan-han-hanan na tago-tago ka sa may damo. Easy ka lang, busy ka lang sa akin, boy. Di mo ba kilala na top global ka na ako?
Sinungaling ka!
Nag, ano sir, nag...
Hayop ka!
Di niyo ba kilala? Ah? Di niyo ko kilala? You don't know me?
Hindi ko na alam.
You don't know me because I know you. Ay! Mama!
Ayoko eh!
Papa! Daddy!
Yes, Daddy.
Siyempre, bilang isang malakas, takas boy tayo eh. Takas boy, putang ina, wala pa akong napapatay ni isa. Isa pa lang talaga! Ang maras-maras ko naman!
Nanghihina ako sa kabobohan mo.
Look into my eyes, don't tell me it's not loving for. Can't help it, it's not what before. You know it's true! Ah! Ah!
Wala na, finish na.
Di puta! Tang ina naman, buking ina mo.
Talo!
Selena! Oh, tragis ka, Selena!
Sorry na!
Uubusin ko ito, ito. Panahon na para tapusin ko kayo.
You are not allowed!
Oh my God, putang ina naman, oh. Kakabuhay ko. Shit.
Bobo ang puta.
Tapusin nyo na! Isang kulsit na lang, oh! Huwag ka mag-heal! Huwag ka mag-heal!
Bobo ka ba?
Nag-heal, oh, daya, oh! Grabe mag-heal yung tore, pre. Hmm, tinatapos na, nice. Sa wakas, tinapos nyo din mga yawa kayo.
Ang galing! Ang galing!
Di pungkol. Grabe, ang bigat ng kasama, min. Buti na lang talaga malakas ako dun.
Ulol!
Ang dami kong crucial dun na nagawa eh.